Grabe, hindi na talaga mapigilan guys, umulan na talaga ng nyebe sa kalangitan for today's video.
Yelo na kami guys, grabe.
Tara, samahan niyo yung kalbo, ipapakita ko sa inyo kung paano makakapag-parking yung barko namin kahit isang katerbang yelo yung nakaharang sa daan. Let's go!
Parang Coca-Cola yung tubig nila dito guys.
Dito pala paparada yung barko namin guys sa bakanting lote at mag stay ng isang buwan. Sheesh! Napapagitnaan pala kami ng dalawang malalaking barko, ang aming kapitbahay sa bahay ni Kuya, si Pula at si Puti. Tignan nyo naman yung mga yelo sa tubig guys, ang kakapal, para lang yung may mga utang sa'yo na ayaw magbayad. Alright! Ganito lang pala gagawin ng barko guys, yung iba mabobomba ng LC palayo, pero yung mga nasa loob, wala na tayong magagawa dyan, durog kung durog.
Iceberg. Ang daming iceberg dyan guys oh. Tinutulak ng LC oh. Iceberg. Siksikan na yan dyan oh. Grabe oh. Eh, tugboat namin, tinutulak kami guys oh. Guys, tingnan nyo guys. Puro yelo na all the way doon.
Siyempre, tuwang-tuwa yung mga Pilipino nung nakakita ng umuulan na yelo. Lalo na yung kalbo, baka dito ko na makita si Snow White. Oh, she!
Nagyelo na nga po guys for today's video. Ayun yung mga matitindi guys. Walang mga jacket-jacket sa yelo-yelo. Oh. Hey, DJ Rem in the house. Sama silang seagull. Tingnan nyo naman guys. Oh, hey. Wala lang sa kanila yung yelo.
Yan pala yung mga lineman natin guys, sila yung magbibigay ng wire para hatakin yung barko namin paloob.
Puno-puno ng yelo guys oh.
Grabe, nakakagutom yung lamig guys. Chibog na chibog na si Kalbong Seaman TV, pero itong dalawang to, kala mo nasa Titanic. Oh yeah! Parang maganda nga magtayo ng negosyo dito guys, panigurado, wala kang kalugi-lugi. Rekado na lang yung kulang para sa mais con yelo at halo-halo, samahan mo pa ng milk tea kasi yung ice nandyan lang sa tabi-tabi. At ayun ang sinasabi, gumana na naman yung sniper ice ni Kalbong Seaman TV, target lock, maputing swan, spotted.
Pero yun yung matindi guys. Hey, si ate, driver ng ano. Sheesh. Driver ng train guys. Oh, tingnan nyo naman yung mga yelo na yan. Oh. Grabe yung yelo dito guys. Grabe, grabe yun guys. Oh. Hey. Oh. Ayan yung LC ng barko.
Ito guys. Ayan yung hagdanan nila para makaakyat sa loob.
Okay, halos nakaparada na yung barko namin guys, kaya tatanggalan na lang ng tubig yan para maging ganito. Don't worry, ipapasyal ko din kayo sa ilalim, pero bago yan, tayo na munang kumain. Let's eat! Ayun lang, mukhang naubusan pa yung kalbo ng ulam. Hindi rin kasi ako makaakyat basta-basta guys kasi busy pa sa trabaho. It's a prank. Syempre, rirepillan na yan ni Mesman. Hindi pwedeng walang pasobrang pagkain si Mama.
Ding, ding, ding.
Eh, napakaangas par. Meron tayong specially made, embutido ni Mayor. Ang laki! Napakasarap talagang kumain guys, lalo na pag pagod at gutom. Pero tignan muna natin tong mga gulay-gulay. Ang dami! Samahan mo pa ng kamatis, tuna chunks, olives, nilagang itlog, sibuyas at iba't ibang klase ng cheese! Ito na pala yung mga napiling pagkain ni Kalbong Seaman TV. Meron tayong tatlong plapla, embutido, sitaw, unli rice at mushroom soup.